Nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan sila ng lahat ng tao at bawat araw ay dinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga nililigtas. As representatives of Christ on earth, ipakita natin na talagang parang yung si Kristo nasa atin. Maaring pwede yun, makadagdag yun sa araw-araw na ililigtas ng Diyos. Samahan mo pa ng evangelism. Siyempre, maniniwala siya sa iyo kasi kapitbahay mo. It talks about love, it talks about peace. Na kahit may sama ka ng loob, pagbibigyan ka ng sabaw, may ulam ka, ba, mawawala yung sama mo ng loob. Di ba? Parang ganon. So, the people were yung favors na ipinakita rito sa mga mananampalataya. Why? Kasi nakita nila walang inggitan, nagtutulungan. They have a good testimony within the community. Itong mga bagong mananampalataya. Mahirap mang gawin, pero it's possible na tayo bilang mga mananampalataya, ipakita natin sa ating buhay na si Kristo talaga ay nasa ating bahay. Sometimes we should be open to strangers. Na napakahirap. Strangers yan, tapos patutulugin mo, di ba? Pero ganun kasi ang ginawa ni Kristo eh. Kaya nga pag nagawa mo na yon, talagang Kristong-Kristo ka na. Nasa iyo na talaga si Jesus Christ. Dahil kaya mo nang ibigin yung mga unlovable, yung mga despised people. Anong tawag sa atin sa Matthew chapter 5? We are called the salt of the earth. We are called the light of the world. Ibig sabihin, yung asin, nagkakaroon lamang ng lasa yan, di ba? Parang seasoning sa isang niluluto, magkakaroon siya ng lasa. And we are just like that. Kung sa isang community, hindi kayo nalalasahan, hindi kayo natitikman, so what's the use? Kaya nga yung sinasabi rito, yung be a good testimony. Magkaroon tayo ng magandang testimony. Huwag niyong itago ang inyong magandang ugali. Show them the love of Christ. Yan ang ano doon. Sabi niya, huwag niyong itatago yung ilaw sa ilalim ng lamesa. Because lagay mo sa ibabaw para makita ng lahat. Okay? Sa dagat, may tinatawag na lighthouse. Oh. Anong purpose nun? Ibig sabihin, when the fishermen were out there in the sea, kahit malayo, because may ilaw yung lighthouse, they feel safe. Alam nila makakabalik sila kasi doon sila uuwi. Parang ganon. Kung tayo nasa atin ang ilaw, People will be safe that alam nila na pwede silang lumapit sa atin kasi yung ilaw ay nasa atin, no? Ang ilaw ng Panginoon.